Isang magandang magandang umaga po. Ngayon po tayo ay gagawa ng ating pantanggal ng bara sa ating mga lababo, no? Kung sakaling barado ang ating lababo at wala tayong ibang gamit katulad ng liquid sosa, wala tayong gano'n, wala tayong pakulukan ng may tubig. Ito po ang gagawin natin, DIY. Mabilis po gawain at epektibong epektibo pag pantanggal sa mga baradong lababo, baradong piltrap. Tara po, gawin na natin. Let's go. Ito na po. Ang una po, kailangan natin ng tsinelas, plais, lagaring maliit lang, kahit lagaring bakal pwede na. Yan po ang ating gagamitin materyales, tsaka tubo na didos. At saka kailangan din natin ng tubong di media, no? Kahit orange, kahit blue, pwede yan. Tapos kailangan natin lock nut. At kailangan din natin ng male adapter, kahit orange, kahit blue, pwede rin po yan. Ayan. Ito nyo, kompleto na po ang ating gamit. Babakat po natin muna ang tubong didos. Pag naibakat na po natin dyan, ayan, nakabakat na, lalagariin na po natin yan, ano? Yan, lagariin po natin yan. Paikot po yan hanggang sa makuha natin yung pantakip sa tubo didos. Ayan, ito na po, ayan, ang resulta. At pagkatapos po, yung gitna, butasan nyo po, no? Hanggang sa maisalpak nyo po yung ating male adapter. Dalawa po yan, no? Ayan, tapos nyo po bubutasan sa gitna, no? Tapos, ikakasan natin yung ating, yan, lalagarian nyo po yan hanggang sa mabutas po siya, mabilog kasi laki lang tubo. Ayan, ito po yung ating mga materyales na ginamit. Ayan, sukat na po yan, ano, dahil binakat natin yan. At pagkatapos po nga po pala ay lalagyan natin ng male adapter. Ayan, papasok po natin sa butas. Ayan, hanggang sa may pasok natin yan. Tapos lalagay po natin dyan, alam nyo ba sa likod ay lock nut, ano? Yung lock nut natin dyan. Kasi wala tayong taga-video, no? Tayo lang nagbibideo mag-isa. Ayan. Lalagay po yung lock nut dyan. Ito po yung lock nut, ano? Tinatawag na lock nut. Ayan. Higpitan nyo po yan dyan. Yan. Tapos dyan nyo po ilalagay yung tubong di media, no? Yung di medyang 1/2 na blue, kahit orange, pwede rin po. Yan nyo po ilalagay. Tapos, yan. Kita nyo, hinigpitan na natin yan. Higpitan nyo pong maigi. Yan, mahigpit. Ayan. Tapos, lalagay natin ng, lalagay muna natin sa tubong orange. Ay, tubong di media blue. Yan. Yan po yung magtutulak ng hangin, ano, pressure ng hangin. Yan. Kailangan sukat na sukat siya dyan. Hindi baling mahigpit ng bahagya. Yan.
Yan, lalagyan nyo po ng tubig yung loob niyan bago nyo itutok doon sa may piltrap nyo o kaya sa barado nyo lababo. Ayan, lalagyan nyo po yung isang pangalawa para po pag binomba nyo, hindi po tumalsik sa inyo ang tubig. Ano? Yan, nakita nyo yung tubo na yan, pupunuin nyo po yan ng tubig. Dahil barado, di ba? Pag barado, yan po yung impact ng hangin yan. Parang binomba nyo yung gano'n, no? Para sa bisikleta. Ayan, nakita nyo naiwan doon dahil wala pang pandikit. Lalagyan pa po natin ng pandikit. Ayos. At ito na po yung ating lababo. Nakita nyo na yan, lababo na yan. Punong-puno po ng tubig yan, lab. Baradong-barado po yan. Kasama po yung CR sa kabila, barado rin. Ayan, yung lababo na yan. Puno po yan, hindi po nila nagagamit. Kailangan natin gamitin, bombahin, tanggalin ng tubig. Ayan, ito po yung ating ginawang DIY. Ayan, papasok po natin dyan yan. Pag naipasok natin dyan yan, dahil lang ang tubo na sa baba, wala pong hub ngayon, ginatlagatlaan lang natin yung tubo na yan, ano, para maipasok. Yan. Higpitan nyo po, pukpukin nyo po yan. Yan, pukpukin nyo na maigi. Tapos pupunuin nyo po yan ng tubig. Op, alisin muna natin. Lagyan muna natin ng tubig. Siyempre, yan po kailangan ng tama. Pupunuin nyo po yan ng tubig yan. Yan, katulad ng sinahod ko. Yan, sinahod ko na po yan. Ha. Hindi ko na naipakita lahat ng paano bombahin. Pero ganyan lang po kadali yan. Bobombahin lang ng bobombahin yan hanggang sa mawala ang sebo. Kesa naman gagamit pa kayo ng ibang mga ano, yung kukuha pa kayo ng mga pansundot dyan na ano ba tawag nun, yung mga kable. Paggipit ang ano, mahirap gamitin ang kable. Yan po, maganda po yan, garantisado po yan. Ayan na po, binomba na natin yan, oh. Ayan, oh. Hindi ko na naipakita pero ganyan lang po kadali. Ayan, oh. Wala nang tubig yan. Ayan, nakita nyo, wala na. Kanina po, apo na po yan. Ayos. Ayan, oh. Tuloy-tuloy na po ang pagdaloy ng tubig. Ayan. Ayan, nakita nyo. Pati po yung CR, kanina punong-puno yan. Ayan, wala na. Yung mga strainer niya. Naipakita ko sa inyo. Sana po ay meron kayo natutunan. At kung bago nga po pala kayo sa aking YouTube channel, huwag niyo po kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa aking YouTube channel. At meron din po pala akong Facebook page. Ano? Huwag niyo po kalimutan i-follow ang aking page at aking profile Facebook. Maraming salamat po. Bye-bye!